Ayan, nagagawa kami dito ng T V, flat T V. Ayan, ang may-ari niyan, no? Yang ma- malaking tao na yan.
Sabi mo yung brand ng ano sa
Ang brand niyan ay Pensonic. Deadset ang symptom. Ang remedy ay yun na, nagawa na. <laughs> Nagawa na ang T V. Ayan ang malupit kong technician. Si Angel. Ayan. Nalimutan ko pala kanina nakuhanan yung ano, paggagawa.
Oo.
Dapat pala kinuhanan kaninang wala pang habang binabaklas.
Habang binabaklas niya.
Yan ang may-ari niyan.
Ano, mapanood ka ng manager ng T V ng sa Japan. Kunin ka.
Ah.
Oo, oh, may ganun.
Dami na nagba-vlog eh.
Ah, meron, meron pala marunong gumawa ng mga ginagawa natin T V ah.
Pag nakita ko ng kakilala ko, nako.
Hihina. Hihina ang benta ng T V natin yan. May marunong gumawa eh. <laughs> No?
Oo. Ano ba ang sira niyang Boyet nung ano, pinagawa mo?
Ah, ano daw yung power, ano, power supply.
Ah, power supply. Ah, ibig sabihin dead set siya kanina.
Oh, may power siya kaya lang hindi dumidiretso. Ayaw niya mag-open.
Ayun. Ayun.
Ngayon, yung power supply ba yung pinalitan mo? Hmm. Pinalitan niya ng na, ano, ni Angel, yung technician, ah, power supply.
Power supply.
Bakit ba nasunog yung power supply? Ano ba ibig sabihin? Ba't nasira? Overuse o la, matagal bukas, ganyan.
Hmm, matagal na, hindi nasisira.
Naka eight years na rin to.
Ah, eight years na.
Na maganda lang nag-aalaga.
Ah, mala, mala, malaki na pala niya ng ano, serbisyo sa'yo.
Oo, kaya kung bibili kayo ng T V, hindi ko naman sinasabing Pensonic. Ibig sabihin, alagaan nyo kasi maliliit, maano ang pyesa niya, masyadong maliliit, parang mga micro, microscopic.
Ayun.
Kaya yung minsan walang gumagawa dahil kung ito troubleshoot mo, maraming testing yung nangyayari.
Kaya kailangan maano mo siya. Ma-trace mo kung saan nang, nanggagaling yung sakit o yung diferensya.
Ayan. Sinaksak na namin. Oh, ito na. Yun. Nagpakita na yung blue.
Nasaan yung remote?
Ito ba?
Ba't ayaw niyong gamitin?
Ah, kanina ito naman. Box.
T V box. Ah, bumili ka pala ng T V box.
Isusubok namin itong
Para,
T V box na binili na binili ko sa TikTok, ang M X Q Pro five G. Susubok namin dito.
magkano bili mo dyan? eight hundred thirty?
Ang oh.
Yan? Ganyan din yung akin eh, Max Pro eh.
Oo.
Yan ba yung binebenta ng ano, ng, ng mga radio station, T V station?
Hindi ah.
Hindi, iba yun.
Yung akin Max Pro din eh, ganyan din eh.
Hmm.
Ah, sige.
Steam.
Tanggalin mo na to, baka magkalaglag yung mga ibang ano. Lagay ko dito, Henry ah. Oh, kasi may mga ano eh.
Mm.
Pwede na. Steam.
Ah, yan na yun. Yan na ang tatak niyan.
Oh, hindi, Android, ibig sabihin yan yung ano.
Hindi, ito Android to.
Oo. Ibig sabihin na ano na yan, oh, ayan na.
Ayun.
M P O box. May bala ka na, may bala ka.
Hindi.
Wala.
YouTube. Ito yung remote niyan.
Uh,
May kuryente rin yan, one ten. Kaya pala bagay yung ventilador. Oh, wala pa naikot yan. Eh, one ten lang yan eh. Wag
Kaya pagka may mga nagpapagawa rito na buo pa electric na yata.
babalik ko sa asawa ko, yun doon.
isinubok namin yung uh, M X M X Q Pro.
Kasi kako pag may P
Hindi na.
Yan, mga, may warranty ba yan?
Meron.
Hanggang ano yan?
Hindi pa maandar.
Pag nasira, tatawagan kita.
Hmm. Tama ng warranty. One month warranty.
Ba't di ba one year?
<laughs>
Dito ka man lumata.
Pag wala bang ano yan, walang internet, gagana yung mga yan?
Wala.
Gagana yun.
Hindi gagana yan.
Ah, hindi gumana yung YouTube.
Wala akong internet eh. Kaya,
Isit mo nga ang ano? Isit mo nga sa
Wifi.
sa to, ano yung oras.
yan o yung di.
Ah, yung ano, yung yung pitsa ngayon.
Hindi, kailangan may wifi ka eh.
Wala na, may wifi ka na.
Hindi nagagana yan eh.
Ah, kailangan may wifi.
May password. Kaya lang, kukunin na ng may-ari ito.
Oo.
Diba?
Oo.
Kukunin na ng may-ari ito, oh, T V niya.
Bilhin mo na lang yan, Boyet, na M X.
Hindi, meron na ako eh.
Ah, meron kang ganyan?
Ganyan din eh, Max, uh, Max Pro eh. Tapos may sa ibabaw niyan T V Plus.
Hmm.
Sa kabila naman D V D.
Hmm.
Tapos ito naman T V.
Ayun.
Gusto ko ng T V, T V Plus. Pag gusto ko ng D V D, yung player.
Oo.
Pagka YouTube, no?
Pag YouTube.
Yan, ganyan.
Yan, gumana yung M X Q Pro.
Oh, dali. Oh, bigyan mo ko number.
Ayaw nga pala.
Meron mga ballpen mo, Henry.
Text mo lang ako.
Para kung may magpapagawa, sasabihin ko kay Henry.
Hmm.
Para ano. Ayun, meron na nga oh. Kahapon. Ihintay lang eh. Wala tayong papel. Nandito na lang sa ano. Dito oh, sa Aro.
Oo.
Pangalan mo, tapos address. Ah, address ka lang, number lang.
Baka pa papunta ng babae sa akin bukas na.
Ang galing talaga ng
Maliwanag, baka mababasa mo.
uh, M X Q Pro five G.
Ayan.
Ayan, oh. Wala, wala lang kaming internet eh.
Nilinis ko lahat ng mga gadget niya. Mga pati mga...
Ayan, gagana yan. Mga uh, application na yan.
Pabasa mo?
Pag nai uh, set mo yung
Ah, okay, sabihin mo. Ito, mabilis yung number ah.
Hmm.
zero nine zero eight five zero eight.
uh, date, yung date niya.
Ano to?
Date at oras niya, pag
Four.
four
na-set mo, ay gagana yan. Hindi pa siya nakaset, no? Oh, hindi pa siya nakaset.
four zero nine zero.
Nine zero. Yan.
Tuesday, January one.
Oh, okay.
Hindi pa siya nakaset.
Yung sulat ko kasi
Pag isinit yan, gagana na ang YouTube pag naka-internet
Zero eight four.
zero nine zero.
na.
Seven zero eight.
Okay.